Hi guys, hello guys. Ayan. Nandito ako ngayon sa likod bahay. Yan guys. Tatakpan na guys tong aming ano, likod bahay na to. Lalagyan na raw ng pader guys. Wala na kaming tatambayan na maluwang na tambayan. Lalagyan na guys to ng harang. Haharangan na kasi gagawin na ring manukan yun doon. Guys, yan. Gagawin na rin daw nilang manukan. Puro manukan na to. Wala na kaming gagalaan ng malawak-lawak dito guys at tatambayan ng malawak-lawak. Lalagyan na nila ng bakod para hindi na makapasok yung mga bata tsaka mga aso. Ayan, wala na guys na tumatambay doon. Doon. Dito tayo. Wala na guys na tumatambay doon mga tao kasi hinarangan na nila. Bawal na raw pumasok yung mga tao dito sa manggahan. Ayan. Pinagbabawal na guys na may gumala-gala diyan na mga bata at mga tambay na kung sino-sino. Kasi lalagyan na rin nila ng manukan dito. Mag-aalaga na rin ng manok. Ayan. Sabi ko wag nilang isali yung yung tanim namin na ano, na abu, abu, avocado. Ayan. Ipasok nila dito sa amin. Tapos to may tanim pa rin kami guys na guyabano. Ayan. Ayan. Ito na lang ititira nila sa amin guys. Buti naman. Kasi ayan guys, tingnan nyo oh, nilagyan na nila ng, ng kahoy. Tingnan nyo guys yung tambayan namin. Yung tambayan ko, ayan. Sabi, sabi nga, sinabihan namin na magtira ng daanan. Yan guys. Kasi nandun sa kabilang bakod yung tricycle namin. Ayun, eh, eh kailangan may daanan kami kasi diyan kami natawid na naakyat papunta doon sa kabila sa may sa may tricycle. Yan. Tingnan nyo guys. May ano na, may nilagyan na nila ng kahoy. Yan, lalagyan na yan guys ng harang dyan. Haharangan na nila. Wala na akong tambayan na maluwang. Ayan, buti na lang nagtira dito ng maliit na daanan namin. Yan guys. Ito yung tanim-tanim ko na talbos ng kamote. Natalbosan ko na guys to kaya ano, konti na lang natira. Ayan. Guys, tingnan nyo, wala na akong malawak na tambayan. Haharangan na nila yan. Yan, ito yung halaman ko.
Tingnan natin, tingnan nyo guys. Ayan yung kahoy na i-ano nila dyan. Ayan guys, oh, nilagyan na nila ng kahoy. Mamaya lalagyan na to ng, ng harang. Ayan, ito na lang yung tinira sa amin, oh. Ito, daanan. Mamaya guys, may harang na to. Yan, may nangata-, nakatayong kahoy dyan. Siguro haharangan nila ng yero. Yan. Ito guys. Tingnan nyo, yan. Wala na, wala na akong tambayan dito na maluwang. Kasi gagawin na nila yan ng manukan. Yan. Ayan guys, gagawin na nilang manukan dyan. Sabi ko nga, sana wag na lang nilang gawing manukan. Pero syempre, yung may-ari ng lupa ang masusunod. Di naman amin to eh. Yan, kahit na, kahit naman guys may, may tinira sa amin. Ito, kahit na may tinira sa amin na ano, ito, ito, ito. Maliit na to. Kahit umupo-upo pa ako dyan sa bato na yan at tumambay-tambay, magpahangin-hangin, hindi ko na rin guys matatanaw yung malawak na manggahan na yan. Hindi ko na rin yan matatanaw kasi haharangan na nga to eh. May harang na eh. Paano pa ako makakatanaw dyan sa malawak na manggahan? Hindi na rin ako makakapunta dyan kasi haharangan na nga. Grabe naman guys. Ayan, hanggang dito yan guys. Yan, di na rin, di na rin ako makaakyat-akyat dyan sa, sa punong mangga na tumba na to. Pati yung aso, hindi na rin makakaakyat-akyat dyan kasi haharangan na. Ayan, may tinira dito na daanan guys. Dito. Andyan kasi sa kabilang bakod yung, yung parkingan ng tricycle namin. Kaya sabi namin magtira ng maliit na daanan. Yan. Wala na guys, haharangan na to. Wala na akong tambayan dito. Kasi haharangan na, hindi na, hindi ko na makikita yung doon, yung, yung malawak doon na ano, kamanggahan. Ganun talaga ang buhay eh. Siyempre, hindi naman to amin eh. Hindi naman to amin guys. Lupa na to. Kaya, wala kaming magagawa. Ayan. Nandun guys yung aming bahay doon. May daanan lang din kami maliit na pinto doon. Papunta sa amin. Tsaka yung palabas dito. Palusot dito sa labas. Yan.
Masarap talaga pag may sarili kang lupain. Kaya nga pangarap ko guys na magkaroon ng malawak na lupain eh. Para meron akong ano, yung, yung malawak-lawak na tambayan na garden. May matatanaw ako na malawak. Ganun. Kaso pangarap na lang. Sarap sana dito guys, mag-relax-relax, magpahangin. Kaso haharangan na, wala naman kaming magagawa. Ayan guys. Ah, nagpapasalamat nga pala ako sa inyong lahat sa support nyo sa Boyett M Channel. Thank you so much sa lahat ng mga kaibigan ko dyan. Ah, sana'y okay lang kayo dyan. At sana'y huwag kayong magbabago at hindi rin ako magbabago guys. Forever tayo. Thank you, God bless and happy day.